Sa mga motorsiklo gano'n, minsan na
Sinama ng suklay.
Nangyayari din 'yan.
naghihiraman ng helmet, pwede bang lipatan 'yun ng ano, ng kuto?
Ng kuto.
Yes, ah, one time in-interview ako regarding helmets kasi
Oo.
Oo.
I also ride 'no.
Oo.
Yeah.
Um, lalo na yung mga ngayon, yung mga, um, Joyride, Angkas, um, yung mga ganyan nating transportation.
Mm. Mm.
Mm.
May risk din 'yan, kaya dapat may sarili ang mas maganda meron kayong sariling helmet.
Oo.
Mag-invest na kayo sa sariling helmet kung talagang yun ang means ng transportation.
Oo. Mm, mm.
Kasi sigurado kang yung helmet na yun ay ikaw lang ang gumagamit,
Ah. Oo. Ayu
Eh, paano kung may plastic na
number one.
oh.
nilalagay, Doc? 'Di ba ngayon gano'n, nila
Oh, plastic yung parang shower cap,
Mm.
pinaplastikan muna yung ulo
shower cap nilalagyan ng
Shower cap, mm.
bago ilagay yung helmet, pwede na pwede ba protection na ba 'yun?
'Yun.
Pwede, pero ang mas importante sa helmet ay ang yung fit o yung sukat ng helmet na dapat sakto sa ulo at ang tightness.
Ayun. Oo. Ah.
Because yung helmet ginagamit natin to protect our head from injuries.
Yeah.
Oo.
Ang nangyayari, meron na meron na akong mga kilala personally na ill-fitting ang helmet, naaksidente,
Mm.
Mm.
lumipad ang helmet eh, di basag ang ulo,
Ayun.
Oo nga.
Oo nga, dapat fit talaga sa'yo, 'no?
yun.
Oo, yeah.
Hindi dahil
Dapat snug, oo.
Snug, snug fit.
Oo, kasi 'di ba hindi dahil iwas huli.
Dapat.
Kumbaga 'yun ang 'yun ang rule, kinakailangan naka-helmet.
Correct.
Dapat fit talaga sa'yo.
Oo.
So, so kung frequent rider kayo, dapat
Correct.
Mm.
mag-invest na kayo sa helmet na kasya sa inyo.
Correct.
Mm.
Yes, yun ang mas importante kaysa sa sa sanitation of the helmet,
Yeah. Yeah, yeah.
Tama, tama.
yung talagang protection nung helmet na ino-offer.
Oo.
Mm.
So Doc, balik tayo sa kuto.
Kasi karaniwan nga ipapatong lang, eh.
Ah, sige, sige.
Oo, tama, tama.
<chuckles>
Na napunta na tayo sa safety ng helmet, eh. Balik lang tayo sa kuto, Doc, kasi konti lang yung oras natin.
Oo. Yes, hindi lang oo, hindi lang kuto ha, maraming nakukuha sa helmet.
So ilang ibi Oo.
Like? Like ano, Doc?
Marami kasing oo, bukod sa kuto, may mga other infestation na makukuha mo sa helmet.
Like what po?
You can also have irritations ng ng scalp
Oh.
Oo.
Oo.
kasi let's say one person is using something on the hair na product tapos sinuot mo, tapos hindi mo naman naprotektahan yung scalp mo, you can also get irritation from there, that's called irritant contact dermatitis.
Hmm. Hmm. Ah,
Ah.
So oo, so hindi
okey, got it.
Parang fungal infection din, pwede, Doc, fungal infection.
lang hindi lang
Sa scalp.
Fungal infection is most common actually.
Pwede rin. Oo.
Because of that, mas marami ngayong incidence ng fungal infection.
Oh, ganun pala yun.
Okey, Doc, may nagtatanong lang dito, ibig ba sabihin daw yung mga adults pwede rin magkakuto pala, hindi lang bata?
Hmm.
Of course.